Nasampulan naman ng Valenzuela L G U at ng Department of Trade and Industry o D T I ang ilang tindero sa isang palengke na natuklasang nandaraya sa kanilang timbangan. Kinwestiyon din ni Mayor Wes Gatchalian ang mataas na presyo ng bigas sa naturang merkado. Magbabalita si Edwin Duque.
Kasama ang D T I at ang Valenzuela L G Us, ipinatawag nilang mga vendor sa Marulas Valenzuela Market upang isilalim sila sa seminar at task force disiplina. Makarang mahuli ang ilan na nandadaya pa rin ng timbangan na ginagamit sa pagbebenta. Ayon kay Mayor Wes Gatchalian, bawal ang manloloko sa Valenzuela. Kamakailan lang daw ay nagsagawa ng sorpresang inspeksyon ang Valenzuela sa palengke kung saan ay nahuli ang ilan na may pandaraya sa timbangan, pero nangako silang susunod na sa patakaran. Pero nito lamang panibagong surprise inspection ay sila pa rin ang nahuling may mga paglabag sa timbangan. Dahil sa pagkakahuli sa kanila ay inipon ang mga vendor at mga nahuling timbangan sa three S building dito sa Barangay Marulas. Dito na nila tutubusin ang mga nahuling timbangan. Tiniyak din ng alkalde na bagong uh, sermon at uh, paunawa ay uh, mag-ikot, nag-ikot si Mayor Gatchalian sa mga bigasan kasama dito ang D T I upang makitang nasa tamang presyo ng mga bigas at iba pang bilihin. Ilan sa kinwestiyon ni Gatchalian ang taas ng presyo ng Ifugao rice, ang President Rice na abot ng sixty-two to sixty-three pesos bawat kilo. Sinabi rin ng alkalde na pansamantala munang ipatigil ang President Rice habang iniimbestigahan kung saan galing ang supply nito na umano'y Chinese national na supplier din ng Cocoyo Rice. Habang iniimbestigahan ito ay kinausap ang mga vendor na pansamantalang itabi muna ang mga bigas na wala naman sa talaan ng bigas sa Department of Agriculture. Para sa M B C T V Network News, ako si R S twenty-three, Edwin Duque, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.